Ayun! Magandang gabi mga tropa. So, tingnan natin tong bagong bukas sa bridge ng San Vicente. Galing sa ating butihing mayor. So, habang signal number two na ang Oriental Mindoro, uh, syempre, road trip pa rin tayo. So, kakaliwa lang tayo dito from Jollibee. And makikita na natin kung ano ba talaga yung pinagmamalaking pailaw ni Mayor. Ayan, so buti na lang, clear na clear ang kalsada. Medyo maambon pa. Ayan na oh, kita oh, kaliwa't kanan sa bridge. Yeah boy! Yan ang mga pailaw, tas kitang-kita pa yung katedral sa gitna. Ganda oh. Yes, Paskong Pasko na yung tema. Ang maganda pa dito, mas na-enhance yung katedral natin. Thank you!